Mga kalambat na ay nandito na naman tayo ngayon sa karagatan. Sobrang tagal naman ang hindi natin pag-upload ng video ay na ay tingnan nyo ang aking fishing rod ay talagang kaaayos lang yan. Gawa nung nakaraan ay naputol talaga yung gawa ng malaking isda. Tapos ko nga palang ayusin dyan ang aking fishing rod ay rumekta na agad ako gawa ng mamaya ay mainit na ay sayang ang ating sunscreen. Na ay tingnan nyo mga kalambat o nagsawa din sa atin ang panahon sa sobrang ganda at payapa naman talaga ng ating karagatan ay yanong sarap mag-fishing. Inatras ko na nga pala itong ating bangka gawa na magsisimula na naman tayo dyan magsagwan patungo dun sa spot kung saan maraming isda. Ay tingnan nyo mga kalambat, nagsagwa na nga pala ako dyan gawa ng papunta ako dun sa may spot kung saan maraming isda. Nakaraan nga pala ay hindi talaga ako nakapag-video gawa ng yung cellphone ko ay nalobat ay kaya pinadala ko muna sa bahay para i-charge. Ang dami ko talaga nahuli ng mga sigapo ay talagang hindi ko binidyohan. Sabi ko sa sarili ko ay sayang yung aking cellphone at sana pala dinala ko muna ay may percent pa naman. Net up ko na nga pala itong ating fishing rod at dito tayo pepeso sa may tapat ng Titan Beach. Nga pala, ako nga pala ay may babalita sa inyo at alam na alam ko talagang gustong gusto niyo yung balitang mga ganun, chismisan ba? Uy, hindi ganun yun. Nakaraan nga pala, habang nag-edit nga pala ako ng aking video ay pagka-save ko, tingnan ko sa gallery ko ay wala na. Bakit kaya gayon yun? Tapos ko nga pala dyan magbalita sa inyo, ito, naghagis na ako ng fishing rod gawa ng atat na atat talaga ako makahuli. Pagkahagis ko nga pala na itong ating fishing rod ay naghintay muna ako dyan kung makakahuli tayo. Pagkahagis ko nga pala dyan, ito ang pinakamasaklap ay talagang sumabit yung aking fishing rod ay kaya naman na. Nung naghagis nga pala ako ng fishing rod ko dyan, abay tingnan nyo mga kalambat, nakahuli ako dyan ng liglig. Isa pa lang pala talagang huli ko dyan mga kalambat, gawa ng bawat hagis ko nga pala dyan ay sumasama ang panahon na ay tingnan nyo ang kalangitan, nagkukulimlim na naman.
Man.
Marami sa akin nagsasabi na bakit dito lang daw ako sa pesto nangunguha ng mga gantong liglig or kahit anong isda. Ang sagot ko naman ay dito lang talaga ako gawa ng yung aking pamiwas ay hindi talaga pwedeng panglaot. Pinanda ko na nga pala itong ating fishing rod gawa na doon tayo lilipat sa kabilang isla kung saan ang marami bagang isda din na may mga liglig baga o kay sari-saring isda.
Tapos ko nga palang pandawin itong aking fishing rod, ito nagdaong muna ako sa tabi gawa ng sobrang lakas naman talaga ng ulan ay hindi, hindi ko na kayang iikot yung aking bangka. Testing nga pala ako dito mag-fishing dito sa may tabi gawa ng baka tayo makahuli dito ng mga haba or barakuda ang tawag kasi sa mga kalapitan kasi may mga barakuda kasi pag nasa tabi talaga at saka mabuhangin. Habang hinahatak ko nga pala itong ating fishing rod, abay tingnan nyo mga kalambat, may sumusunod na haba at saka kanuping ay sana'y mahuli ano. Kakailang hagis talaga ako dyan mga kalambat ay talaga yung haba ay talaga nagpapauli-uli lang sa may gilid, hindi talaga nakakain baga sa may ano, gawa ng yung aking artificial ay hindi naman masyado lutang. Hagis ko nga pala dyan isang beses ay hindi ko na inulit gawa na lagi na lang sinasabit sa bato ay napapalakas yung aking hagis kay naman na. Sobrang tagal talaga tumila ng ulan ay buti na lang yung aking cellphone ay may cover.
Kung hindi nakakalakasan ng ulan, ito nagrekta na ulit ako mag-fishing gawa nandun tayo pepesto sa may tapat ulit ng ating pinagbingwitan gawa na doon ang pinakamaraming liglig. Iyan, isa pa lang nahuhuli kong liglig, nakikita nyo naman. At saka nga po pala, may isisingit nga rin pa pala ako dito sa ating voice over.
Ay marami po sa akin nagsasabi na ano daw po ang gamit kong camera. Ay ang gamit ko pong camera laang ay ito pong aking cellphone na Redmi Note 11 Pro. Huy, grabe, naka-pro tayo. Sobrang linaw naman kasi ng ating kamerang ito ay marami nagsasabi sa akin na baka daw GoPro ang gamit ko. Ay hindi po GoPro ang gamit ko, ay pwede pong panlalim yun. Ito pong aking cellphone ay hindi po pwedeng pang ilalim ng dagat. Pantabi-tabi lang ba? Simula na nga pala ako dyan maghulog ng ating angkla. Gawa nandito tayo pepesto. Testingan natin dito kung tayo makakahuli talaga. Ayun na nga, nagtry nga pala ako maghagis dyan. Ay nakikita nyo naman kung ano yung nahuhuli ko. Ay, artificial yun, hindi yun huli. Akala nyo may huli ano. Ito pa mga kalambat, sobrang malas naman talaga natin ngayong araw na ito ay kainaman na. Tingnan nyo naman ang aking artificial at saka ang aking pamingwit ay talagang nagsabid-sabid na. Ay tingnan nyo mga kalambat, oh. So sobrang lakas naman talaga ng itsa nitong taong ito ay talaga naman nagsabid-sabid pa. Akala nila napakalayo ng kanyang fishing rod. Mga nag-aayos nga pala tayo ng ating artificial at saka itong ating braided line na ay tingnan nyo mga kalambat, oh. Nagbabadya na naman ang panahon, nagkukulimlim-kulimlim na naman. Habang nagsasagwan nga pala ako dyan, ito nakikipaglaban talaga ako sa malakas na hangin. Gawa ng yung aming bangka, iba-ibang direction pag malakas ang hangin.
Pauwi na nga pala kami dyan. Ito sabi ko sa kasama ko, i-flex yung aming mga huli. Ayan po, sa sari-sari po ang mga aming nahuhuli mga kalambat.
Nung nakauwi na nga pala kami, ito nga pala ang huli namin mga kalambat, oh.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.